Ngayong araw nga ay pinapunta ako dito sa kalapit naming barangay upang ayusin itong TV nila.
A few moments later.
Dahil nagsasalita daw ito pero walang tao. Ngayon guys ay titingnan ko ito kung anong problema. Ngayon naman ay bubuksan ko ito para makita kung anong gagalawin ko, kung anong sira. So ito lang daw guys yung libangan nila tuwing gabi, itong TV na to. Dahil malayo to sa kapitbahay sila. Boring sila pag wala itong TV. Maaga ang tulog nila. Ayan, nabuksan ko na guys. Ngayon ay titignan ko o baka may nasunog na pyesa. Ngayon, i-check ko yung ilalim niya. Baka may mga hinang lang na lumuwag. Bago pala ang lahat guys ay ititesting ko muna. Ngayon naman guys ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang kanyang problema. So ayan, i-on ko siya. May guhit lang daw to sa gitna na lumalabas. So ayan guys, may guhit lang na gitna. May guhit lang sa gitna na kulay blue. Ayan. Ayan ang kanyang issue. Ayan, babaklasin ko.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Titingnan ko yung ilalim. Ayan na nga guys. Ayan no, may lumuwag. Ayan. Ayan no, lumuwag yung may parang may bilog na yan. Hihinangan natin. Yan yung problema niya. Yung hinang na yan, lumuwag na. So ito pala no, yan, dito yung nakadugtong guys sa red na wire na to. Sa horizontal. Yan yung nagpapalaki ng tao. Galing flyback transformer. So hihinangan ko siya kung maging okay. Bago mga kalapit na nito ay hihinangan ko na rin para sigurado, para matagal masira. Hihinangan ko na lang lahat yung timing part nito para maging okay na. Ayan.
Natapos na nga nating hinangan, ngayon ay ibabalik ko na at ititesting kung magiging okay na. Ayan, balik natin yung mga wire niya. Medyo marami lang tong ikakabit. Pero sa ulo ko na to guys, kasi sa araw-araw na ginagawa ko ay ganito talaga. Ayan. Bago ibalik ko, bago i-testing kung okay na. So kailangan walang maipit na wire para pumasok. Ayan. Bago isaksak natin guys kung okay na. Bago on. Yan. So hintay lang yun. So yan guys, okay na. Yan lang ang problema, hinang lang doon sa ilalim na lumuwag.